Hello mga kasari ko, mga sisi ko, good afternoon! Kumusta kayo? Ayan, so time check is syempre alas dos ng hapon. Duty na naman si Ate Rose ninyo dito sa aming sari-sari store. Alam nyo ba mga sisi, masama yung pakiramdam ko ngayon. Si Kuya Dave, ako pa naman nag-iisa dito. Si Kuya Dave, umalis, hinatid si Kring sa school. Tapos masama yung pakiramdam ko. Para akong nahihilo, iwan ko lang ba. Kumain kasi ako ng durian. Alam nyo naman, high blood si Ate Rose. Sabi nila yung durian daw pag masobrahan, hindi naman sobra yun. Pero parang nahihilo ako kaya nagba-vlog na lang ako ngayon mga sisi. And meron din akong isi-share sa inyo. And kumusta pala kayo? Bukas ay mag-ber month na kasi ngayon nag-vlog ako thirty-one, August thirty-one. So bukas ay September one na siya mag-ber month. Excited ba kayo sa paparating na Pasko mga sisi? <laughs> Ayan, happy pa rin tayo kahit na sobrang mahal ang bilihin. Kasi buhay pa naman tayo mga sisi. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Laban lang po talaga. Uh, pray lang tayo kay God na makakaraos tayo sa araw-araw. Kasi naman 'di ba buhay pa tayo. Uh, huwag tayong mawala ng pag-asa. Okay, so tin- tinda pa rin. <laughs> Habang may buhay, tinda pa rin. Habang may bibili pa sa ating tindahan, tinda pa rin tayo. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Yung iba nga, ay, yung iba nga, ah, sabi nila, ano daw, mahina daw yung tindahan. Tinda pa rin, huwag mawala ng pag-asa. Hanap lang tayo ng paraan na kung ano yung mabenta sa ating sari-sari store, doon tayo go. Yun yung i-priority natin, yung mabentang paninda. Yung mga paninda dito sa ating sari-sari store nga, sa palagay natin is natutulog na, huwag na nating bilhin. Kung ilang tao na lang man yung naghahanap. Pero yung mga item na laging hinahanap, mabenta, doon tayo focus. So ngayon, ito yung ginagawa ko. <laughs> Charan! <laughs> May in-order ako, dinamihan ko na. So, hulaan niyo kung ano. Habang ako'y magbubukas, magchichika ako sa inyo. Thank you so much pala sa mga nanood ng live namin kahapon sa grocery. Uy mga sisi, sali kayo kung kayo man ay grocery users. Alam nyo ba, may mananalo ng thirty thousand pesos. Yung, yung uh, unang mananalo, thirty thousand, thirty ha, thirty, three zero, thirty thousand pesos worth of item from grocery. Nako. Tapos mga sisi, ang kagandahan pa, ang mapapanalunan natin doon ay yung mga saleable item katulad ng Downy, Cowbell, Alaska, at saka Mega Sardines. Tapos, per box daw ang ibibigay kasi nga naman thirty thousand worth of item. Tapos ang second prize is twenty thousand pesos. Ang third prize is ten thousand pesos. So ano ba ang gagawin natin dyan para makasali? Mag-order lang tayo para meron tayong uh, raffle entry. Baka isa ka sa palarin mga sisi. Pangdagdag pa yan sa ating sari-sari store. Convert to money din yan pag mabenta. Diba? May bibili. Wait lang. Mga kabataan.
Yan. Pag maubos yan, so pwede natin siyang ibili ng ibang item na naman sa ating sari-sari store. Kasi hindi naman tayo ma-worried kapag tayo ang manalo. Kasi nga, mabentang item siya. Yes, mga baby, anong bilhin? Ha? Saan?
Ha? Ice pop daw.
Anong bilhin natin? Ha?
Ice pop.
Ice pop. Okay, wait. Kuha muna tayo ng ice pop doon. Kuha si Ate Rose. Pila man?
Isa lang.
Ikaw?
Isa lang ka po.
Isa lang.
Wapa siya dyan. Wapa siya. Ang G O na lang pod.
Ha?
G O.
Assist O. Okay. Isa pang assist O. Dito tayo. Yan. Ito yung mga suki, mga bata. Okay. Apple, orange.
Ano lang apple?
Apple. O, twelve. Oh, iyo, oh, five. Bibigay. Ay, <laughs> diri na tanan. Sobra pa man inyong kwarta. Isa pa man.
Yan. Ah. Ano na lang po ding.
seventeen. Ano pa?
Ito na ako isa.
twelve plus five. May tatlong piso pa diri.
Ano ka? Ano? Kaya na lang po daw, oh.
Mm. Oh, pila ani?
Isa lang.
Be, five. Kaya kung five. Mm. Ano pa?
Wala na.
May five pa. Wala na.
Sir.
Mm. Thank you. Bye. Mm, diba? May mga anghel na bumibili sa ating sari-sari store. Kahit na tanghaling tapat. Yan, bumibili sila. So, yun na nga mga kasari. Kung kayo ay grocery users nga, ulitin ko tapos mag-order lang po tayo ng item. Tapos kung hindi pa kayo grocery user, meron naman akong link dito sa description box sa baba. Click mo na lang yan para makapag-download ka and order ka ng mga sisi. Nako, baka manalo ka pa ng thirty thousand pesos. Malaking tulong na yan. Sus, kung ako ang manalo niyan. Kami, kahit na kami ay endorser ng grocery, maaari pa rin kaming manalo kasi nga, nag-o-order naman kami. Uh, customer naman kami ng grocery. So, meron kaming chance na manalo. Sana manalo ako, no? Kahit na ten thousand lang. Happy-happy na ako niyan. <laughs> Dagdag paninda. Pag mabenta na, di convert to benta na yan, tayo nang bahala kung ano yung mga item na susunod nating bilhin, di ba? At least pag maubos yun, saleable naman yun tulad ng sinabi ko sa inyo mga sisi. Cheren! Pakita ko na sa inyo. Ito ay yung gummy belt. Ayan, oh.
Yan. Gummy belt ito mga sisi. Itong gummy belt, ano to, dalawang size pala to. Meron palang isang gummy belt na payat na mali, manipis. Ayan, manipis lang siya. Hindi siya malapad. Tapos maiksi. Ito siya, itong one point five kilos. one point five kilos nga. Uh, ano siya, mahaba na malapad. Kaya ang gagawin ko ngayon, magre-repack ako. Uh, gawin ko na siyang dalawang, dalawang, <laughs> dalawang piraso. five pesos na, hindi na siya two and a half. Dalawa na talaga yung gagawin ko. Kasi nga, shipping fee pa. Shipping fee. Ayan, so mga sisi, pag mag-order pala tayo sa Shopee, huwag natin kalimutan ang vouchers. Kasi pag mag-order tayo, may vouchers talaga yan. So, nakasave ako dito ng eighty pesos. Ayun, oh. two, three. Wait lang, may bibili. four. Ayan, ano ba to? Ayan. Pang-apat. And pang-lima. Ayan. Tapon na natin to. So, nabayaran ko pala nito lahat, mga sisi. Ayan, lima lahat. Ah, ayan, dalawa. Plus, ayan. Lima siya lahat. So, ang nabayaran ko is one thousand five hundred ninety. Nag-repack na ako nito last. Binilang ko siya, mga sis. Uh, kumita ako ng one hundred pesos kada pack. Ayan. Kumita ako ng one hundred pesos kada pack, pero two and a half yung nilagay ko. So, ngayon, magsasample ako sa inyo. Magre-repack tayo. Ipapakita ko sa inyo kung ilan yung ilalagay ni Ate Rose ninyo sa five <laughs> pesos. Bawasan ko na siya ng kalahati. Ayan. Gamit tayo ng plastic. Ginagamit kong plastic sa gamis ko ay Calypso brand. Itong plastic na napaka-puting-puti, malinaw. Malinaw para maganda tingnan yung ating gami. So, magre-repack tayo ngayon. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Malinaw na malinaw. Pero hindi siya pwede sa ice candy. Hindi siya pwede sa mantika. Kasi nga, uh, madali siyang puputok. Mag-repack na tayo ng dalawang piraso, limang piso. Ito kasi mga sisi, mahaba at malapad. Baka magtaka kayo, bakit dalawa lang limang piso? Mahaba kasi siya at malapad. Hindi siya katulad nung first ko na order. Ang liliit, tapos hindi siya malapad. Yan. Maganda naman siya tingnan, oh.
Yan. Gawa tayo ng sampu and i-display natin dito sa harapan. Ito yung pinaka maubos talaga na unang maubos pala <laughs> sa lahat ng mga gamis ko. Ito yung pinaka mabilis maubos kaya dinamihan ko na lang siya. Yan. Tapos yung mga gamis ko pala na nabili, dalawang order yun. Ayan. Unti-unti na rin siyang nauubos. Siguro next week, mag-order na ulit ako ng panibago na tig two point five kilos na naman. Ayan. So, mas okay ito ngayon mga sisi kasi ginawa ko na siyang apat. Yung mga gamis ko, medyo malaki yung kita ko ngayon. Konti. <laughs> Hindi katulad noon na parang bawing-bawi lang. Mahal ang shipping fee kasi. So, ginawa ko na siyang apat limang piso. Ayan, medyo kumita na si Ate Rose ninyo. Ayan, nakagawa na tayo ng sampung piraso. So, isasabit natin ito ngayon sa tie wire at ilagay ko dito sa pinakaharapan talaga. Tapos maglagay din ako doon sa may hanger na sinabitan ko ng mga gamis. Bali dalawa. Kung may bibili doon na side, makita nila yung gamis ko. Pag dito din sa harapan ko mismo, meron din ako naka-display. Ayan. Ganyan na po talaga ang diskarte natin mga sisi sa panahon ngayon. Kapag tayo ay may sari-sari store, uh, ano talaga, diskarte lang. Tapos patingin-tingin, ayan, tingnan-tingnan kung ano yung magandang gawin, diskarte para ma-attract yung mga customer natin sa ating mga paninda. Ayan, so ganito na yun. Ayan, ganito na siya. Maganda siya tingnan kasi mahaba yung plastic na ginamit ko. Ayan. So, okay, so mga sisi, ito lang siguro muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat sa iyong panunood. Uh, kami ay may kasabihan na kapag may tinanim may aanihin, kapag may sinuksok may madudukot. Ulit ko, thanks for watching. Love you all mga sisi. Bye for now.